Isang matalinong araw po mga ka-geniuses. Dadalhin tayo ngayon ang ating pag-aaral sa Barangay Dardarat, San Juan, probinsya ng Ilocos Sur. Papasyalan natin ang kanilang mangrove forest. Mag-aaral na rin tayo tungkol sa mga iba't ibang nakalalasong alimango sa ating karagatan. Go, go, go!
Okay. Tama sila Sir Bernard.
Maglilimas kami ng ginto.
<laughs> Magsisilaw kami.
Silaw.
<laughs> Woohoo! Oh, Sir Bernard. Alright.
Shout out.
Alright, let's go.
Sangkib tayo.
Sangkib.
Mga ka-geniuses, ang pagsisilaw ay isang uri ng paggamit ng mga malalakas na uri ng ilaw na maaaring gamitin sa panghuhuli ng isda sa tabing dagat.
The adventure begins.
May mga bahaging mabababaw at may mga bahagi namang may kalaliman ng konti. Gamit ang ilawan, hahanapin ang mga huhulihing makakain. Kailangan ay matalas ang iyong paningin sapagkat ang mga nilalang na iyong huhulihin ay malamang na nagko-camouflage o nagtatago sa mga bato at mga buhangin.
Yan na, sir. Sige. Mabugin, mabugin, mabugin.
Ngayon, mag-aral tayo sandali. Kaunting kaalaman. Alam po ba ninyo na ang mga alimango ay biyaya sa atin ng karagatan na ihahain ito sa ating hapagkainan? Ngunit may mga alimangong hindi dapat kainin dahil nakamamatay. Ang kuret. Mga ka-geniuses, pagmasdan ninyong mabuti ang kanilang hitsura. Alamin ninyo ang kanilang pagkakakilanlan, sapagkat kung sa unang tingin, ang mga kuret ay parang pwedeng lutuin at kainin, ngunit huwag na huwag ninyo silang lulutuin at huwag kakainin, sapagkat ang mga kuret o kagang bugton o kilala rin sa tawag na Zosimus aeneus ay nagtataglay ng mataas na konsentrasyon ng mga neurotoxins na tetrodotoxin at saxitoxin. Lubhang nakamamatay ang mga lason na ito at wala pang antidote laban sa mga lasong ito. Kaya mga ka-geniuses, pag nakita ninyo ang kuret o naengkwentro ninyo, huwag huhulihin, huwag lulutuin at huwag na huwag kakainin.
Isama na rin natin sa listahan ang mga mosaic crabs o mas kilala sa tawag na kalintugas. Madali silang nakikilala sapagkat ang kanilang carapace o yung kanilang shell ay may mga design na parang mga mosaic. Mga ka-geniuses, lubos na nakamamatay ang mga alimangong ito. Huwag natin silang lulutuin at huwag kakainin. Isama na rin natin ang mga rubble crabs o mga burtungan. Puti, itim, kulay bato, o kahit na ano pang uri ng mga strange looking crabs o mga burtungan ay huwag na rin nating lulutuin at huwag kakainin. Ito po ay para sa ating kaligtasan. Ito ang ating kaunting kaalaman. Back to adventure! Okay, man. Need backup! Need backup! Mangrove snake talaga.
Marita tayo dito yan. Yung nakita.
Oh? Mga genius, tignan nyo kung gaano kalusog ang mga mangroves dito. Ugat ng mangrove siya. Oh, we're in a mangrove forest. Grabe, oh. Oh.